Yan, nakikita niyo po. Mga nagmo-move sa audition. Ayan po, ang dalawang yan. Ayan, sinusundan po ng ating camera. Bumaba po ang isa, ayan na po. Ang landi niya.
Hoy!
Ha? <laughs> Huwag kang ganyan manalita, ha? Na, nakikita po niyo po ang artist na to. Itachi, hold me tight. Halatang sa hentai, di ba?
Pa-picture nga, pa-picture.
Hello.
Pa-picture.
Yan, nakikita niyo na po ang sunset.
Tingnan mo yung paglubog ng araw, labs. Lalanguyin ko yan.
<laughs>
Makikita nyo, lalanguyin ko yan simula hanggang doon.
Maghahanap po tayo dito ng Shokoy. Wala po tayo makita. Yung po nakikita niyo po, yung, yung batang yung dalawang short.
Ilapit mo, tanga. Wala na ba ilalapit?
Wala, wala, wala.
Ayun, ayun pa isang batang chokoy.
Ayan. Ayan na po.
Paano nakita ng hayop?
Nakikita niyo po yung pinupunteriya niya. Isang jellyfish. Nakakatakot po siya. Ayan na po yan, yung batang yan.
Ito sa jellyfish, ito.